Senador Imee Marcos, may nakitang plano ng China na gagamitin ang hypersonic missile sa 25 target nito sa bansang Pilipinas. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe ka na din sa aking channel para updated ka sa mga bagong videos. Noong July 1, 2024, nagpost si Marcos ng video sa kanyang Facebook page kung saan sinabi niya, pero hindi binanggit ang kanyang source, na target ng Chinese government na magpadala ng hypersonic missiles sa 25 lugar sa Pilipinas. Tinukoy ng senador ang Batanes, Subic at Ilocos bilang mga unang target. Nakita umano ni Senador Imee Marcos ang mga detalye ng plano ng China na ang hakbang ay bilang tugon sa pagdami ng mga site ng Enhanced Defense Cooperation Agreement sa bansa na nagpapahintulot sa United States na ma-access ang mga base militar ng Pilipinas. Idinagdag ng senador na ayon sa Estados Unidos na hindi nito kayang kontrahin ang mga hypersonic missiles kaya mas lalo itong kinakabahan. Nagkasundo ang Pilipinas at China na bawasan ang tensyon sa West Philippine Sea sa pagpupulong ng mga kinatawan ng Foreign Affairs ng dalawang bansa nitong July 2, 2024. Ang Armed Forces of the Philippines ay handa nang makipag-coordinate kay Senador Imee Marcos upang gumawa ng naangkop na mga aksyon para matiyak ang seguridad ng ating bansa. Samantala, tumanggi naman ang Department of National Defense na magbigay ng komento sa pahayag ni Marcos. Ang Departamento ng Depensa ay walang batayan para sa isang komento o reaksyon sa video ni Senator Marcos dahil hindi namin nakita o nabasa ang mga plano na kanyang tinutukoy. Ito ang sinabi ng tagapagsalita ng DND na si Arsenio Andolong sa isang pahayag. Ang hypersonic missiles ay mga sandata na may kakayahang lumipad patungo sa kanilang target na may bilis na 5 to 25 times the speed of sound. Ang mga sandatang ito ay mahirap subaybayan at harangin ng mga ordinaryong air defense system. Salamat sa panunood, mga kamix. Ako ay mag-iiwan sa inyo ng katagang alamin natin ngayon, wag nang ipagpabukas. Kung ayaw mong batukan kita. Biro lamang. Ingat mga kamix, sa susunod na video na ulit.